Hello po mga pads, Mars. Dito ako ngayon sa ano, sa sa ano ba to? Hindi ko may ano. Nabalikan na na lang. Ayan. Nasa seven eleven tayo. Natid ko si Missus Tatrabaho siya ngayong araw. Pang-umaga siya ngayon eh. So, ito yung ano, kape tayo, kape. Tapos, hotdog. Bumili lang ako kanin, tapos bumili ako ng hotdog sa labas. Kunyari, mayaman, no? Kumakain sa seven eleven, pero yung pagkain natin, sa ano lang yan, sa labas. Mega, kain tayo, Buds. Nice. Sige, yun lang muna. Mamaya, alis na tayo, mga seven. Pahinga lang tayo dito. Ano sa'yo? Ah, nandito na tayo sa bahay. Bali, ano, birthday nga ni nanay ngayon. Nakapamalengke na. Bali, lulutuin natin. Bangus, inihaw na bangus. Tapos, pansit habhab. Tapos, lumpia. Ayan. Bali, pinaparingas na ni, ni kuya yung ano, yung gagamitin. Ay, putik. Nasabit pa. Nay, ilang taon ka na?
Eighty-one.
eighty-one. Happy birthday. Ginagawa niyo? <laughs>
Nilagyan mo ito ng asin sa ibabaw.
Hindi. Ayun. So, tapusin muna natin itong magluluto muna ako ng pansit. Lalaga ako itong manok. Kasi dami hugasin. Hugasan ko muna. Uh, babay muna, Paps.
Di ko na napakita pagluto ko ng pansit, nagsundo pa kasi ako tas, pagka-uwi ko mga gabi ko na naluto yung pansit habhab. Sorry na.